Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Malaki umano ang tulong ng mandato ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpapabilis ng proseso para linisin ang tumagas na langis sa karagatan ng Oriental Mindoro, maging sa pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong mangingisda. Sabi ni Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor, dahil sa utos ng Pangulo, nagkaroon ng koordinasyon sa pagitan ng national at local government. Kaya agaran at walang hadlang ang naging pagkilos mula sa pakikipag-ugnayan sa Coast Guard at mga grupong nagtulungan sa paglilinis sa dagat, sa pag-oorganisa sa mga LGU para ayusin at pagsamahin ang listahan ng mga nangangailangan ng tulong hanggang sa pamimigay ng ayuda mula sa pambansang pamahalaan. Dagdag pa ng gobernador, malaki rin ang naging papel ng mga pamantayang nabuo ng pamahalaan mula sa karanasan nito sa isa pang insidente ng oil spill na nangyari naman sa Guimaras Island sa Western Visayas noong 2006.
Dahil sa pagkakasundo ng mga opisyales ng national government at ng local government, hindi nagkaroon ng duplication sa pagpa-implement ng mga policies and procedures. Isa pa, lalong bumilis ang daloy ng ayuda sapagkat nakacentralize ito.
Siniguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na handa ang pamahalaan na ibigay ang lahat ng suporta sa mga magbabalik loob na rebelde. Kabilang sa ibibigay na tulong ang pabahay, kabuhayan, school infrastructure at iba pa. Sa gitna pa rin ito ng pagsisikap ng gobyerno na kumbinsihin ang mga natitirang rebelde na bumalik na sa lipunan. Dagdag pa ng Pangulo, tuloy-tuloy rin ang kampanya ng pamahalaan laban sa loose firearms. Hindi nakikita ng pamahalaan na tataas ang presyo ng LPG para sa buwan ng Marso. Ayon kay Energy Director Rino Abad, inaasahan pa nila ang rollback sa presyo ng LPG na kung hindi, ngayong Marso ay magsisimula sa Abril at magtutuloy-tuloy na hanggang Setyembre. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, ipinaliwanag ni Abad na ito ay dahil patapos na ang winter season sa mga bansa sa Northern Hemisphere at patungo na sa spring at summer season ang mga ito. Nangangahulugan lang umano ito ng pagbababa ng demand sa LPG mula sa global market na magreresulta sa pagbaba rin ng presyo nito. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!